Ah, kape-kape.
Okay. Ikaw na mag...
Yaya Brit, pwedeng iwan niyo muna kami ni, ah,
Oh, oh.
Ah,
ano pong pangalan nila?
Ah, Tilda, Tilda. Si Tilda po.
Tilda, oo. Pwede mong iwan muna kami. Kaya kakausapin ko lang siya sandali.
Ah, sige. Mamaya na tayo magkape.
okay.
Mm, sige.
Salamat, ha?
Oo, sige.
Ah, Manang Tilda.
Opo.
Kasi nasabi sa akin ni Carlos na ampun niyo daw si Tisoy. Tama ba yun?
Oo, ma'am. Apo. Apo ko si Tisoy.
Ah, pa- eh, paano napunta sa inyo si Tisoy? Wala ba siyang pamilya?
Eh, mayroon ho siyang pamilya, ma'am. Noong bata pa siya. Pero, alam mo, ang salbahe nila. Kasi, ma'am, inampon din siya ng mga yon.
Ah, kawawa naman pala talaga si Tisoy, ano? Sino yung mga walang pusong nakaampon sa kanya? Naikwento ba sa inyo yung, yung, yung pangalan nung nakaampon sa kanya?
Ay, hindi ko na ho maalaala, ma'am. Ang tagal-tagal na yun, eh.
Ah, wala kayong naaalala sa mga kwento niya yung, yung pangalan, yung pangalan lang ng umampon sa kanya.
Parang nag-umpisang, umpisa. T. Yung T.
T.
Ah, hindi ho, ma'am.
Temyo?
Hindi ho, Temyo, eh.
Teban.
Husay mo, ma'am, ah. Ang husay mo, ma'am. Talino niyo.
Teban?
Teban nga. Pero, ma'am, salbahe din yun. Yung Teban na yun. Oh. Ma'am, bakit, bakit ho niyo tinatanong sa akin sila, ma'am?
Wala, wala. Ah, uh, curious lang ako. Ah, salamat, Manang Tilda. <laughs> Sige po, balik na kayo sa, ah, yan, sa pagluluto niyo. Thank you.
Salamat, ma'am, ha?
Oo, oo, oo.